Salamat kay inyong tanan ha, sa tanang mga nitan-aw nga gitubag nako ang ato ang mga comments dire. Kuan di ay sinisan patay na. Katong gada sa ruko ang batang bato niya, katong siya ug ako sa kangitngit, katong kontrabida sa Rex patay na taon, bata pa to namatay, 34 pa edad siguro ato, 35 ba. Unya si Cosme naa sa alumnos, ay di no, Alupis naa gyapon. Pero dili na siya ka lakaw kay tungod sa iyang diferensya sa iyang tiil taon. Murag gikapoy sa siguro siya lakaw-lakaw. Mo na sige lang siya lingkod sa katri karon. Oh, nya ako galitong giadto dito, gi dad-an ko to siya mga gamay ra sa taon, tabang-tabang sa taon. Unya si Noy Timoy sad namatay na. Si Noy Timoy patay na dito, namatay sa Negros. Oh, naminyo pa si Noy Timoy dito sa Negros. Ah, naminyo siya batanon dito, bata pa kayo, mga 26 anyos ang naminyo ang ni Timoy. Unya siya sa 60 kapin. Oh, dito sa Negros. Og si Inday Salod, wala na ko'y balita kung hain na siya, kasi nilarga na siya sa Amerika. Katong Paris silang Kusmi og nilarga na siguro sa Amerika sa Salod. So, maura na ha. Thank you kayo sa tanan nga mga salamat kayo ninyong tanan. Salamat kayo kayo. God bless. Salamat, salamat. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Thank you, Lord.